Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, nakakaloka. May nagbabalik one more time. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay, kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko, ayan, katatapos lang ng Miss Universe and then, eto na nga, may mga naririnig na tayo na mga magiging officially candidates ng Miss Universe Philippines para sa twenty twenty-five. Isa na nga dyan sa naging maugong sa usap-usapan talaga ay etong si Kathleen Paton. Sabi gano'n, si Kathleen Paton daw ay magiging representative daw ng Australia para sa Filipino community doon, para dito sa Miss Universe Philippines. Pero hindi ko alam kung gaano katotoo ang ano na to ha, balitang to. Dahil narinig ko rin mismo kay Kathleen Paton na hindi pa siya ready lumaban uli sa national pageant sa Pilipinas. Kasi nga, di ba, gawa nga nung experience niya last time na medyo na-trauma talaga siya sa ano siya eh, na, na burn out siya eh. Dahil nga sa mga comments, sa mga tao, so hindi niya kinaya yon. So ngayon, uh, nandoon siya ngayon sa Australia at nagpapahinga, pero hindi pa natin alam kung magbabalik ba siya sa mundo ng pageantry. Pero kung akong tatanungin ninyo, talaga namang potential din naman ng Kathleen Paton talaga para sa isang competition ng Miss Universe, lalo na may napatunayan na siya sa mundo ng pageantry. Minsan na siya naging title holder and then nakita naman natin yung ganda na meron siya. At feeling ko, kaya niya ang Miss Universe. So, abangan na lang natin kung sasali ba siya ngayon twenty twenty-five. Pero syempre, mas gusto ko mag-transform talaga siya kung sakaling magbabalik siya. Kasi sayang naman, di ba? Yung ganda kasi na meron to, talagang may ibubuga din yung galing kung paano magsalita. So siguro mas maganda talaga prepared siya para sa competition ng Miss Universe Philippines. But bata pa naman to si Kathleen Paton eh. Marami pang mga panahon na pwede niya pang i-relax yung sarili niya para sa kanyang pagbabalik sa mundo ng pageantry. Pero kung matutuloy siya next year, eh, mas bongga yan, di ba? So yun, abangan natin si Kathleen Ako, gusto ko siya, sa totoo lang, kasi parang feeling ko kapag dinala mo to sa Miss Universe, isang another Catriona Gray level to. Pero sabi ko nga, dapat makompose niya talaga yung sarili niya as a strong woman para sa competition. Sa ngayon, kung magbabalik lang siya para i-try, I think mas maganda yung pagbabalik niya talagang sure bull na mananalo siya. May ganda to, may, may ibubuga talaga. So, hindi mo basta-basta matatanggihan yung beauty na meron siya. And I think kaya niya, di ba? So, yun. So, abangan natin. Kaya na-wonder ako na parang sabing ganun, bakit si Kathleen Paton daw yung ipapadala ng Australia? Eh, may na-appoint na na magiging kandidata ng Philippine community from Australia. Ito nga ay wala nang iba kundi si Kat, ano, Karensa, Karensa, Karensa de Leon. Uh, siya yung magiging representative ng Filipino Community Australia for twenty twenty-five. And then, para naman sa Sydney. So, medyo naguluhan nga ako dito kasi tatlo eh. Si Bella de la Cruz naman para sa Sydney. And then, syempre, eto talaga, from the Binibining Pilipinas Supranational twenty seventeen ay try niya mag-Miss Universe Philippines, si Chanel Olive Thomas. Actually, alam ko na to yung kay Chanel. Uh, sobrang nabalitaan ko na siya noong September. May nagbalita sa akin, may nagsabi sa akin, isa sa mga kilalang designer, pero hindi ko nababanggitin kung sino. So, yon. So, sinabi niya sa akin na abangan ko daw ang pagbabalik nga ni Chanel dito sa Miss Universe Philippines. Actually, hindi ko siya kinagulat. Yung kanina, yung nilabas yung announcement. Hinihintay ko talaga na maglabas sila ng statement and then, ayun, saka lang ako kukuda. So, ano naman ang tingin ko kay Chanel sa kanyang pagbabalik dito sa Miss Universe Philippines? Siyempre, it's another one more time, one try from uh, Binibining Pilipinas. So, alam naman natin na medyo nahihirapan talaga ang mga taga-Binibining Pilipinas na manalo dito sa Miss Universe Philippines. Pero hindi natin alam, malay mo, si Chanel na pala ang ang mag, ano, magpanalo, di ba? So, yon. So, nung lumaban to ng Supranational nung nakaraang two thousand seventeen, syempre, isa siya sa mga talagang nagustuhan talaga ng mga Filipino community fans para sa Supranational. At nakita din naman natin yung caliber niya doon. At ngayon, nandito siya sa Miss Universe. Syempre, iba yung Supranational, iba yung Binibining Pilipinas, iba yung Miss Universe Philippines. Lagi ko to sinasabi na sana kung magbabalik sila, make it strong talaga. Kasi para hindi nasasayang yung laban. Kasi alam naman natin ng mga taga-Binibini, pag lumaban sila dito sa Miss Universe Philippines, nahihirapan sila. Kasi dahil nga sa Yung I think siguro yung transformation. Dala-dala pa rin nila yung pagkabinibini, pagkatapos hindi nila pinrepare yung sarili nila mag-transform talaga as a Miss Universe Philippines. Kasi ayan yung ginawa ni Catriona Gray noon eh. Ah, tinry niya, ah, di ba kasi galing siya sa Miss World, tapos medyo may pagkapasweet talaga yung image niya doon. Pero yung kinompose niya yung sarili niya to become a candidate talaga ng Binibining Pilipinas, tapos ang target niya ay Universe, talagang tinransform niya yung sarili niya as a Miss Universe candidate. Nakita mo talaga yung pagbabago from sweetness to fierce woman talaga. So, dapat ganun yung maging dating na very empowered dapat. Si Chanel kasi kilala natin to na medyo may pagka-sweet din to eh. So, I hope na sana sa pagbabalik niya dito sa Miss Universe Philippines, makitaan natin siya ng transformation na, alam mo yon, na kakabog talaga yung beauty niya, di ba? So, yun. I'm so excited for her. Bakit namang hindi, di ba? So, try lang niya. And then, magaganda naman yung mga kandidata ng mga representative from Australia and then Sydney. And tignan natin. Doon naman siya nagtatanong, eh di ba bawal na silang sumali dahil hindi naman sila pinanganak sa Pilipinas. Eh malay mo naman ang certificate nila, dual citizen sila tapos may mga certificate sila na pinanganak sila sa Pilipinas. Kaya pwede pa rin sila sumali. Kaya lang hindi ko lang alam kung ano ang magiging eksena ng nila dito sa laban nila, kung sila ba yung mananalo o hindi. Hindi pa naman sigurado. Pero ando doon na wish all the best sa mga kandidatang to, di ba? So, good luck! And then, meron pa akong isang gusto talagang sumali dito sa Miss Universe Philippines na sana try niya uli one more time. To be honest, gusto ko magbalik. Ako ha, sa akin lang to, si Ahtisa Manalo. Yes, nanghihinayang ako kay Ahtisa Manalo kasi parang feeling ko deserve niya na maipadala talaga sa universe. Kasi ever since naman kasi, di ba, gusto natin na ilaban siya ng Miss Universe. And then dito sa na-experience natin sa Cosmo, I think hindi talaga destiny or hindi niya to destiny. Malay mo, di ba? Si Ahtisa pala ang mag-uwi ng ikalimang korona ng Miss Universe. Malay mo din, si Ahtisa ang magbalik sa atin sa top five sa Miss Universe. Iba kasi yung dating ni Ahtisa. Siguro kailangan lang gawin ni Ahtisa ay i-compose niya rin yung sarili niya to become from sweetness to fierce. Kasi parang minsan, ang nakikita ko kasi kay Ahtisa sa kanyang pagbabalik dito sa Miss Universe Philippines, medyo may duda siya sa sarili niya. Ando doon na Yes, ah, nakita naman natin na lumalaban si Ahtisa, pero nagkaroon pa rin siya kasi ng, ng dude. Siguro ngayon parang dapat ang i-aim niya lang ay universe, hindi yung another pageant. Kumbaga parang wag doon mag-focus sa another pageant o baka gawin ka supranational. Dapat kuhanin niya lang universe and then dapat mag-concentrate siya kung ano ang gusto niya talaga na maging laban niya dito sa Miss Universe Philippines. At ayun, kailangan lang talaga niya ihanda yung sarili niya to become a strong woman. Kasi ngayon parang feeling ko, lalong nawala yung Ahtisa Manalo na after ng Miss Cosmo. So, mas gusto ko talaga na sana maisipan niya. Kasi di ba nagsalita na nga siya doon sa, sa videos niya na as long as possible, parang, parang ang sinasabi niya wala siyang planong magbalik. Hindi niya naiisip. Pero kasi sabi ko, sana para mabigyan talaga ng ano, itry niya uli one more time. Ngayon, kung hindi mananalo, edi ayun na, tapos na. Pero kung mananalo, malay mo naman, di ba? <laughs> Kasi habang pasok pa yung edad niya, tapos mas gusto kong magbalik siya ng mas matapang, mas malakas, mas, alam mo yun, yung determination niya, sana nandun pa din. So medyo nahihirapan lang talaga to si Ahtisa eh, sa eksena. Pero malay mo kasi, di ba? Eh kung si Pia Wurtzbach nga natalo din ng bonggang-bongga sa Binibining Pilipinas bago makuha yung universe. Malay mo this time, biglang ikaw pala yun, <laughs> di ba? So yun. So I hope na ano na sana matry niya pa. Kasi kung ako ha, huwag niyang sayangin yung, yung chance na nandiyadyaan. Pero kasi sana kung magbabalik siya, make sure talaga na nag-transform siya. It's look like a butterfly talaga na, alam mo yun, yung from caterpillar na biglang, phew, di ba? Mas bongga, mas palaban, mas maganda. Ganon. Alam niyo, i-take niya yung ano, yung sinabi ni ano, yung sinabi nung, nung Vietnamese, ipakita niya doon na kaya niya. Kasi di ba sinabi niya, oo nga, nagbalik ka nga, you are first runner-up sa Miss International. Pero, hindi mo naman dinevelop yung sarili mo as a, as a, parang mas mag-grow, di ba? So kasi dapat, ibalik mo yung sarili mo na mas matapang, na mas malakas, at mas kakaiba na atake. Kasi parang feeling ko kaya naman ni Ahtisa eh. Yung ganda kasi ni Ahtisa, tapos yung galing neto, Pwede. Pwede talaga, plus may sarili siyang galaw. Pwede talaga. Ang nakakainis lang kasi dito sa Miss Universe Philippines, meron silang ibang nakikita na gusto nila, pero hindi naman sila nagkakamali kasi sa ano eh, sa mga pinili nila eh. Like, like example, itong si Chelsea Manalo, hindi ko masabi na mali dyan ang Miss Universe Philippines kasi naipalo naman ni, ni Chelsea yung laban niya. But nandoon ako sa part na sana time ni Ahtisa Manalo. Mm-hmm. Kasi alam mo, sa totoo lang, pwede, pwedeng mangyari yon na maging time niya to. Pwede din maya, mang, kasi kapag destiny naman ni Ahtisa, mangyayari at mangyayari, di ba? At wala namang magagawa ang lahat kung para sa kanya yan. Pero kasi, kung kesa naman yung parang sinabi niya, ayoko na, tapos o kaya babalik siya kung kailan may edad na siya, siguro mas maganda na magbalik siya habang kayang manalo pa rin sa universe. And then, mas magandang magbalik siya na sa susunod na taon na. Para, alam mo yon, uh, unfinished kasi yung kanyang ano, business dito sa pageant na nilabanan, uh, nilalabanan niya. So, para at least magkaroon siya ng revenge ba sa sarili niya na, no, babalik ako na mas matapang at mas masigla. So, hindi yung parang tinapos mo na lang dito kasi parang wala na, natapos na talaga, di ba? So, yon. So, mas gusto kong magbalik siya uli isang beses. Kaya, nag-aabang pa rin ako at nag-hope. But may meron akong nararamdaman sa sarili ko na magbabalik to si Ahtisa sa talaga. Ewan ko, hindi ko alam. Pero kanina naisip ko, I think mukhang magbabalik si Ahtisa. At sa pagbabalik niyang to, I think sisiguraduhin niya makukuha niya yung corona ng Miss Universe Philippines. Siguro naman, ibibigay naman sa kanya yun. Eh bakit naman si Michelle Dee? Di ba si Michelle Dee naging first runner-up? Tapos yung pagbabalik niya, mas inano niya na, sinure niya na yung sarili niya na sa kanya yung corona. And I hope ganun din mangyari kay Ahtisa Manalo. Malay mo, mabigyan siya ng chance at maipalo niya yung laban niya sa Miss Universe, di ba? So yon, kaya good luck. <laughs> I wish, I wish talaga na sana maisipan niya. Huwag sana siya ma-discourage doon sa experience niya sa Miss Cosmo na parang ang feeling niya na baliwala. Naiintindihan ko kasi sobrang laki kasi ng binaksak niya doon eh. At ang laki nung nawala sa kanya. Pero I hope na sana sa pagbabalik niya dito sa, sa Miss Universe Philippines, sana may mag-sponsor sa kanya, no? Tapos sana, ano, willing siya. Oo. So, yun. I hope, so malalaman natin yan sa susunod na announcement. Total, sa January, malalaman na natin kung sino yung magiging mga officially candidates dyan, di ba? Ano dyan nga, sinasabi nila si Kathleen Paton na magbabalik. Pero parang feeling ko, Hindi pa. Pero si Chanel nga, ayan nga. So, na-announce na nila. But ako mas gusto ko magbalik talaga si ano, Ahtisa Manalo para sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. So, yon kayo guys, ano guys, ang tingin ninyo, inaabangan nyo rin ba ang pagbabalik ni Ahtisa? Pero tulad nga na sinabi ko, kung magbabalik si Ahtisa, kailangan niya talagang mag-transform ng bonggang-bongga. Hindi po pwede yung magbabalik siya tapos ganyan lang din yung ipapakita niya kasi mawawala pa din sa kanya yung target na makuha niya yung corona. Dapat meron siyang transformation na malaking-malaki na ikagugulat talaga ng universe. <laughs> Charot. So, yan. Diba? So, yon. So, ikaw ba? Inaabangan mo rin ba si Ahtisa na magbalik? At ano naman ang masasabi mo sa pagbabalik ni Chanel dito sa laban sa Miss Universe Philippines? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para mas lalo kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.